Oh, check mo na yung lima.
Oh, salamat.
Para dumami yung customer mo.
What's up sa inyo mga tropa? Panibagong araw, panibagong video at panibagong pagod na naman para sa ating munting negosyo. Pero ayos lang mga tropa, masaya naman ako sa ginagawa ko at kumikita naman kahit papano. Alam niyo mga tropa, sa totoo lang tamad ako eh at takot ako magdesisyon sa mga bagay-bagay. Pero in a one day, na-realize ko na lang na kung mananatili ako sa ganun ay walang mangyayari sa buhay ko. Sabi nga ni Cong T V, kung hindi mo babaguhin yung takbo ng isip mo ay walang magbabago sa buhay mo. Kaya nag-focus ako sa mga bagay na kaya kong gawin, hindi sa kahinaan ko. By the grace of God mga tropa, ay nalampasan ko yung kahinaan ko at ngayon nananatili akong nakatayo. Hindi dahil sa magaling ako ha, at hindi rin dahil sa malakas ako at hindi rin dahil sa matalino ko. Ang lahat ng yan kaya ako nananatiling nakatayo ay dahil sa Panginoon. Maraming nagulat sa akin mga tropa dahil hindi na ako umiinom, hindi na ako tumatambay, hindi na ako naninigarilyo at lahat ng bisyo ko naiwasan ko na. May mga nagtatanong na tropa ko, mga taga-ibang lugar, na bakit daw hindi na ako nagbibisyo, nagkasakit daw ba ako, bakit hindi na ako umiinom. Sabi ko sa kanila mga tropa, sapat na yung ginugol ko sa mahabang panahon, napakaraming taon, napakaraming kung sinayang na pagkakataon sa buhay ko. Siguro sapat naman na yun para iwanan ko na lahat ng bisyo ko at mag-focus na ako sa kung ano man yung dapat na gawin ko ngayon para sa pamilya ko. Alam niyo mga tropa, sa totoo lang, napakahirap magbago. Sobrang hirap talaga magbago. Sobrang hirap lumabas sa bisyo na nakasanayan natin araw-araw. Napakahirap talaga. Kaya maraming nagtatanong sa akin ng mga tropa ko, lalo na yung mga taga-ibang lugar, na kung paano ko daw ba naiwasan lahat ng bisyo ko. Kasi hindi nga sila makapaniwala na hindi na ako nagbibisyo. Alam niyo mga tropa, kung gusto niyo nang magbago at lumabas sa mga bisyong napasukan niyo, ang unang-una mong gagawin, kausapin mo si Lord. Kausapin mo si Lord na sabihin mo sa kanya, Lord, na gusto ko na magbago, tulungan mo ako. Kasi kung tayo lang ng mga tao, eh, hindi natin kayang magbago. Walang tao na kayang magpabago sa kapwa niya tao dahil tanging ang Diyos lang ang pwedeng magpabago sa tao. Alam niyo mga tropa, sa totoo lang, kung ako lang ako, kung ako lang sa sarili ko, ay matagal na akong sumuko. Pero dahil sa awa ng Panginoon ay nananatili ako nakatayo. May mga nagsasabi nga na tropa ko na napakalungkot na doon ang buhay ko kasi wala na daw akong happenings. Well, totoo naman yun mga tropa dahil hindi na ako nakakasabay kapag may mga happenings sila. Pero ito lang masasabi ko, yung kasiyahan kasi natin mga tao, hindi lang naman yan sa bisyo makikita mga tropa. Maraming bagay na pwede magpasaya sa tao, hindi lang naman yan sa bisyo nakikita eh. Kagaya ng pagyakap ng anak mo, paghalik ng anak mo, pagsabi sa'yo ng anak mo ng I love you, di ba? Yan yung mga bagay na magpapasaya sa tao. Ito mga tropa, may sasabihin ako sa inyo. Kung gusto mo maging masaya, huwag mong hanapin sa bisyo. Puntahan mo yung anak mo, laruin mo. Eh kung wala ka namang anak, punta ka sa nanay mo, yakapin mo, kausapin mo. Alam niyo mga tropa, late ko na nalaman nung wala na ako magulang, na isa pala sa nagpapasaya sa tao yung kausapin natin yung mga magulang natin. Ngayon mga tropa, miss na miss ko na, gusto kong kausapin yung magulang ko dahil wala na sila. Legit talaga mga tropa, isa pala sa magpapasaya sa ating mga tao ay makipagbanding tayo sa kapamilya natin, sa nanay natin, sa tatay natin, sa anak natin. Dahil late ko na nalaman yung mga bagay na yan dahil noon nakapokus ako sa bisyo dahil doon lang ako nagiging masaya. Kaya ngayon mga tropa, na-realize ko napakarami ko palang bagay na sinayang.
Napakarami ko palang panahon na sinayang. Dahil ang buong akala ko nun yung kasiyahan ay makikita sa bisyo sa mga bagay na gusto natin. Ito mga tropa, dahil walang rewind sa tunay na buhay, huwag mong hahayaan meron kang hindi magawa sa buhay mo ngayon. Nakikita mo itong dalawang bata na to. Sila yung huling customer ko kagabi. Habang kumakain sila ay nagkukwento sila. Nakikita daw nila yung mga video ko sa F B at gustong gusto nilang kumain dito pero madalas silang walang pera. Kaya ngayon, nagkaroon ng pagkakataon na makakain sila dito. May dala silang pera, yung isa twenty pesos, yung isa twenty-five pesos. Pero kung tutusin, yung pera nila is kulang yun para makakain dito sa cart natin. Binigyan ko sila ng naaayon sa pera nila, pero dinagdagan ko lang din ng konti yung in-order nila. Sabi ng isang bata doon sa kasama niya, sa wakas nakakain na rin ako dito kasi pangarap ko talaga makakain dito. Wala namang special doon sa dalawang bata, pero doon sa ginawa nila is meron. Meron kang matututunan. Sabi ko nga sa inyo kanina, walang rewind sa tunay na buhay. Iba yung mangyayari ngayon at iba na rin yung mangyayari bukas. Kaya huwag kang matakot gumawa ng desisyon kung alam mong tama. Sinasabi ko to mga tropa, based on experience, hindi based on kung anong laman ng aking bulsa. Dahil kung usapang pera, wala ako niyan. Dahil ang palagi ko lang dala, pakikisama, respeto kahit saan ako magpunta. So ayun lang mga tropa, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayong lahat.